Pinabulaanan ng D F A at National Task Force for the West Philippine Sea, N T F W P S, ang pahayag ng China na pinahintulutan nito ang Pilipinas para sa resupply mission sa outpost nito sa Ayungin Shoal noong Sabado. Ganon din ang isang pahayag na nag-inspeksyon ang China sa mga supply na dala ng militar ng Pilipinas upang matiyak na mga humanitarian necessities lamang ang maidadala sa B R P Sierra Madre. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Isang sibilyan na sasakyang pandagat kasama ang Philippine Coast Guard ang matagumpay na naghatid ng pagkain, tubig at iba pang pangangailangan sa mga tropang Pilipino sa Ayungin o Second Thomas Shoal noong Sabado nang walang insidente mula noong nangyari ang marahas na pagharang ng mga tauhan ng C C G noong Hunyo. Ang walang hadlang na paghahatid ng mga mahahalagang supply ay resulta sa tinatawag ng Department of Foreign Affairs na isang pagkakaunawaan sa unang bahagi ng buwang ito sa pagitan ng mga opisyal ng Pilipinas at Chino sa isang pagpupulong sa Maynila upang maiwasan ang pag-ulit ng pag-atake ng C C G kung saan ang isang Philippine Navy sailor ay naputulan ng daliri. Gayunpaman, ang dalawang panig ay nagbigay ng iba't ibang mga statement kung paano isinagawa ang RoRe Mission. Upang linawin, ang Pilipinas ay hindi at hindi kailanman humingi ng pahintulot mula sa P R C na magsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal, sabi ng task force. Wala ring sumakay at nag-inspeksyon na Chinese Coast Guard, gaya ng sinabi ng Chinese Foreign Ministry sa pahayag nito noong Sabado.
Hindi natin sila papayagan na inspekin ang uh, karga ng ating supply boat. Dahil uh, sabi nga ng Department of Foreign Affairs, kung ano man ang pagkasunduan dito sa provisional understanding na to, ay uh, it, it is not prejudicial to the interest of both.
Sinabi ng N T F W P S na nasa paligid ang mga puwersang pandagat ng China, kabilang ang hindi bababa sa siyam na sasakyang pandagat at binabantayan ang mga operasyon. Pinananatili nila ang kanilang distansya at hindi gumawa ng anumang aksyon upang guluhin ang RoRe, sabi ng N T F W P S. Sinabi ng task force na ang provisional arrangement sa China ay ginawa para sa simpleng dahilan ng pagpapababa ng tensyon at pagpigil sa hindi pagkakaunawaan.
Inaasahang susundin ng China ang kasunduan na ang magkabilang panig ay humaharap sa mga pagkakaiba ngunit nagkaroon ng pagbuo ng kasunduan at hindi sa pamamagitan ng pamimilit at pananakot. Sa isang hiwalay na pahayag, sinabi ng Department of Foreign Affairs na nakalulungkot na ang China ay na-mischaracterized ang Philippines RoRe Mission. Sa halip na kilalanin kung paano napangasiwaan ng dalawang bansa ang mga pagkakaiba para maiwasan ang tensyon at hindi pagkakaunawaan, pinili ng tagapagsalita ng China na baluktutin ang napagkasunduan tungkol sa RoRe Mission sa Ayungin Shoal. Muling pinagtibay ng D F A ang walang tigil na posisyon ng Pilipinas sa hidwaan sa West Philippine Sea. Ang B R P Sierra Madre ay isang commissioned naval vessel at ang presensya nito sa Ayungin Shoal ay nasa loob ng mga karapatan at hurisdiksyon ng Pilipinas, sabi ng D F A. Ang Pilipinas ay mananatiling nakatuon sa mapayapang pag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon at igagalang ang pagkakaunawaan sa mga RoRe Mission. Inaasahan na susundin din ng China ang pagkakaunawaan gaya ng napag-usapan. Ano ang masasabi niyo mga kamix sa panibagong kasinungalingan na naman ng China? Magaling na nga silang manggaya, magaling pang gumawa ng kwento. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.